Sa malawak na tapestry ng astrolohiya, ang bawat zodiac sign ay nagtataglay ng mga natatanging katangian and attributes na humuhubog sa personalidad ng isang individual. Habang ang ilang mga palatandaan ay madalas na nasa limelight, ang iba ay may posibilidad na lumipad sa ilalim ng radar, tahimik na ginagamit ang kanilang mga lakas at birtud. Sa bidyong ito, bibigyan natin ng pansin ang apat na zodiac sign na madalas na minamaliit ngunit may kapansin-pansing potensyal at kagandahan. Cancer. Ang mga taong pinanganak sa pagitan ng ika-21 ng Hunyo at ika-22 ng Hulyo ay madalas na minamaliit dahil sa kanilang gentle and empathetic nature. Sila ang mga emosyonal na tagapag-alaga ng zodiac na nagtataglay ng likas na kakayahang kumonekta sa iba sa isang malalim na antas. Ang mga Cancer ay dalubhasa sa pag-unawa at pagsuporta sa mga nakapaligid sa kanila. Ang kanilang emosyonal na katalinuhan ay madalas na hindi pinapansin, ngunit ito ay isang superpower na nagpapaunlad ng malalim at makabuluhang mga relasyon. Virgo. Ang mga individual na Virgo na ipinanganak sa pagitan ng ika-23 ng Agosto at ika-22 ng Setyembre ay maaaring magmukhang maselan at nakatuon sa detalye hanggang sa punto ng pagkahumaling. Bagamat ang katumpakan na ito ay ang kanilang tanda, madalas itong mapagkakamalan bilang nitpicking. Ang mga Virgos ay nagtataglay ng mga analytical mind na mahusay sa paglutas ng problema at organisasyon. Ang kanilang matalas na atensyon sa detalye ay isang asset sa parehong personal at propesyonal na mga setting na ginagawa silang napakahalagang mga miyembro ng koponan at mga kaibigan. Libra. Ang mga individual na Libra na ipinanganak sa pagitan ng ika-23 ng Setyembre at ika-22 ng Oktubre ay mga natural na diplomat na naghahanap ng balanse at pagkakaisa sa lahat ng aspeto ng buhay. Sila ay madalas na minamaliit dahil ang kanilang pagnanais para sa kapayapaan ay maaaring mapagkamalang kawalan ng katiyakan. Ang mga Libra ay bihasa sa pag-navigate sa mga salungatan at paghahanap ng mga kompromiso na makikinabang sa lahat ng kasangkot. Ang kanilang kakayahang pagsama-samahin ang mga tao at lumikha ng pagkakaisa ay isang regalo na hindi dapat palampasin. Pisces. Ang mga individual na Pisces na ipinanganak sa pagitan ng ika-19 ng Pebrero at ika-20 ng Marso ay madalas na minamaliit dahil sa kanilang mapangarapon at mapanlikhang disposisyon.
Nagtataglay sila ng hindi kapani-paniwalang kapasidad para sa pagkamalikhain at intuition. Ang mga Piscean ay madalas na nakakahanap ng aliw sa mundo ng sining, musika, at espiritualidad. Ang kanilang kakayahang magtap sa lalim ng karanasan ng tao ay ginagawa silang malalim na mga artista, manggagamot, at mga visionary. Ang mundo ng astrolohiya ay isang mayaman at magkakaibang tanawin kung saan ang bawat zodiac sign ay nag-aambag ng mga natatanging lakas at katangian nito. Bagamat ang ilang mga palatandaan ay maaaring lumiwanag ng mas maliwanag sa spotlight, mahalagang kilalanin ang mga nakatagong hiyas sa mga minamaliit na palatandaan. Ang empatiya ng mga Cancer, katumpakan ng Virgos, diplomasya ng Libra, at pagkamalikhain ng Pisces ay mahalagang mga asset na nagpapahusay sa ating mundo at sa buhay ng mga nakapaligid sa kanila.